Guys, magandang araw guys. Joyride naman tayo ngayon dito sa Gabawan. Ano guys, Albay, oh, Daraga to Albay, Daraga Albay. Daanan natin yung bagong ginawa ditong tulay. Ayan. Ay, wa. Ayan guys, so hindi pa masyado pick open nila. Ayun na. Yung bago. Tingnan natin, baba tayo. Guys, so ang taas nito. Dati yung daanan dito, yan o, yung sa baba na yan, binago nila kasi ang taas. Ito na nga siya ngayon. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Maganda ang daanan dito, hindi na masyadong matarik. Kasi ang dami dito na aksidente pababa. So yung ano niya, gitna kasi pakurba ng pababa. Oh, yan ngayon, oh, ang ganda na yung daanan, no. Ayan. Ayos na, hindi na masyadong mataas. Kaya-kaya ng segunda. Ano? Oh. Pag galing kayo ng Sorsogon, pwede kayo dito dumaan. Diretso na to ng Daraga Albay at Legazpi na din, pwede na rin.
Tapos binalikan pa nila itong ano, binalikan pala nila. Tapos ito, inaspalto to. Okay, ganda ng daanan. Papunta pala to ng, oh, dadaan na pala ang farm plate. Yeah. Ayan guys, ang ganda na dito. Wala dito traffic, tuloy-tuloy yung biyahe natin. Okay. Ito guys, farm plate. Maganda rito, mamasyal. Ganda dyan sa loob. Yun, oh. Daan lang tayo. Ayan. Meron dito guys, bantay, oh. Diba? Ang ganda na. Ganda ng kalsada na dito. Hindi na siya bako-bako.
Yeah. Ayan. Okay, malapit na tayo guys dyan sa Tagusan, papunta ng Legazpi at papunta ng Sorsogon, Daraga. Ito guys. Ayan guys, yung papunta ng Sorsogon yan. Tapos ito naman, kung pupunta kayo ng Albay o Legazpi, dito ang daan nyo. Yun. Okay, hanggang dito na lang guys ang ating video. Maraming salamat.